So, nandito kami.
Gago, may tao!
Wala.
Tarantado.
Go, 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 go!
Napadaan lang po kami.
Ang daming tao!
Mag-U-turn.
Ha? Dami nga.
Oo, may nag-iinom.
Wag, hindi naman alam ni Eris tong bagong sasakyan, di ba?
Go, go, baka maano tayo, si Luvin yan, oh.
Hindi.
Ano sasabihin ko?
U-turn lang tayo. Tata- may tatanong na tayo kay Pinuno. Ang dilim.
Madilim.
Magbuburaot lang kami.
May...
Ay, pumunta ka ba sa 12?
Ay, di, may tatanungin.
Pumunta ka sa 12.
Namiss ka lang ni Maan.
Kina Dencho.
Ay!
Kina Dencho.
So guys, bababa na yung driver namin. Yan po yung driver namin, Astig.
Saan tayo? Oo.
May ano doon.
Huwag ka nagkukwento ka.
Shakey's. Tayo, Shakey's nila doon.
Ito.
Eh, ito na, ito, ito na yung binidyo ko, tapos doon pala tayo kakain. <laughs> Maan, binidyo ko na, no choice na. Dito na tayo kakain, na video ko na.
Ano, dito tayo tapos dito rin?
Hindi, pwede sa loob.
Parang yung Starbucks ko, ano, mamaya na tayo mag...
Mamaya na.
Saan ba daanan dito?
Doorbell.
Malamig dito.
Pasunurin mo kaya si Joanna.
Hmm, lamig. Malamig nga.
Here, here, here.
Here, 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 here.
Ngayon lang ako nag dito eh.
Mamaya wala na yun.
Yung ano, yung isang box na ano, oo, yung boneless.
Ta?
May 6 pieces, 12 pieces po.
Oh, parehas.
Tapos yung may ano, parang may snow chicken, may mga ganun-ganun.
Mm, snow chicken?
Yung flavor,
Ano po, ang available lang na flavor, ma'am.
cheesy corn.
Ito po, sa premium.
At saka ano spicy nyo dito, ate?
Yung eng
Ito?
Tapos magkakanin kayo?
Ito, sa premium lang po meron tayong spice. Kasi po dito, halos hindi na.
Sa wings? Itong sa six pieces, pwede yung...
Ganon din po yung flavor nila, ma'am. Sa wings, ganon pa rin po.
Hindi pwede itong fire.
Sa premium po siya papasok.
Ay.
May may pala eh.
Ang premium is 12.
Pe- pwede naman po siya premium ma'am sa chicken wings.
Pero may meeting ata siya San Vicente kanina eh.
Yung po, premium din po.
Only wings to.
Ulit mo paulit-ulit ka.
Ano ah?
Six pieces nga lang eh.
Tapos ano, rice. Apat.
Ano yung rice? May garlic rice kayo? <laughs>
Rice.
Suso, nakabanal.
Angry po yung six pieces niya, ma'am.
Ah, hindi pwedeng dalawang flavor din.
Isang, sa six pieces po, isang flavor lang.
Ah, ano, ready ka sa maanghang na yan, ah?
Sobrang anghang.
Magagalit ka daw.
Angry nga eh. Isipin mo kung paano magalit.
Sobrang anghang ba ng angry?
Ah, gagana.
Hindi pa natikman ni ate.
Sakto lang daw, ma'am, para sa lalaki.
Sakto lang. Eh, Bicolano yun. Shoota na.
May tubig naman dito.
May tubig naman eh. Eh, Bicolano.
Daan sa milk tea, ma'am.
Bicolano yun. Hindi.
Dapat ano?
Sakto lang talaga.
Sakto lang yun.
Maanghang daw, sabi ni kuya.
Yaya mo. Panindigan ni Vicky yan.
Da- order kang milk tea, ma'am.
Adi, wag na nun.
Ay, style.
Isda naman.
Pa-
Galing.
Brown sugar, ma'am. More on milk po para pampatanggal anghang.
eh kung milk tea na lang kaya order natin, di tayo mamomroblema kung maanghang o ano.
Kayo na mo, kayo na bahala.
Oh, rice.
<laughs> Sabi ni Bika, kayo na bahala, bawal sa kanila card. Wala tayong cash.
May flavor ba yan?
Plain lang.
May pakpak na yan. Pero plain.
Yun lang. Wala kayong ano, soft drink.
Apat na plain.
Sisilip kayo, eat bulaga. Eh.
Ako na. Eh.
Hindi, gano'n, gano'n. Ano ba yun? Nakita ko.
Nakita na ba ako?
Nalasing.
Hindi ko nakita eh.
Oh, hilain kita. Ano ba yun?
Tinitigan ko. Ay.
Tinitigan ko. Nilapitan ko.
Nalasing. Kagabi.
Buang.
Pabaliw.
Maan, pindutin mo yung parang equal sign para pause muna mamaya na ulit.
Teka lang, maan.
Asan na?
So, kwento mo na yung <laughs> yung sa ramen.
Ayun, may may machine doon, no, ramen.
Libre.
Oo.
Kuya, paano yung sa ramen niya daw?
Di ba kuya, pag naka-dine in libre yan?
Ito po. Ano po siya ma'am talaga?
Magkano yung ganyan?
Pala decision na.
145 po. Yes po ma'am.
145? Ano sahog niya? Yun lang?
Ganyan lang din po. Tapos meron po tayong mga pwedeng i-add. Mga kimchi.
Libre na yun.
May bayad din.
May add-on.
Uy, libre na dapat, kuya.
May, ay, bayad po talaga.
Kuya, may dala po kaming noodles. Okay lang. Kimchi na lang bibili.
Oo, kimchi na lang yung bili namin. <laughs> O yun na, 145.
Ito naman dala.
Mukha natin.
Ikaw na.
Ate, pa-picture din mga ano sa'yo.
Gano'ng kalaki yan?
Mapapicture ka, oh. Ganun lang.
Yung, yung,
Baso.
Anyong sa'yo.
yung gym ramen, marami na yan. Pang ano, good for two.
Gaya, gayahin mo raw maan, pero yung sisiw.
Maan, gaya mo.
Ikaw mag-cook.
Ooh, nakagal.
Ikaw mag-cook.
Gayahin mo yung sisiw.
Oh, teka.
Sige. Anong flavor?
Mild lang yan. Ay, spicy.
Bili ka muna sa 7-Eleven nga ng noodles. Kimchi na lang bilhin mo dito eh.
Kumain ka kimchi?
Kuya, walang ano, hindi spicy.
Hindi.
Walang hindi spicy.
Medyo may example. Ito po talaga pinaka-spicy.
Ba't ang dirty ng ano?
Cook your own ramen.
Ah, this is how to cook your own ramen. So, pakibasa nga po ang procedure.
Walang translation.
So, start. Ano to? Number one. Basahin mo.
Wala.
One, kumuha.
Hindi. Pour water.
Kumuha ng iyong kakainin.
Two, rich water. Pour, rich.
Number three, idip mo daw yung kamay mo.
<laughs> so, ano tong powder?
Yung sauce niya. Ay, yung ano niya.
Mm.
Pampa. Kuya, tapos na to?
Hindi pa. Magkano isang ganyan?
145.
Eh, ano lang yan sa 7-Eleven na ganyan. Sabi ko, bilis.
60 pe, ano, 7.
70. Tapos, an hindi pa.
Kuya, okay na to?
So, i-print mo lahat.
Kuya, paano to?
Wait lang po.
Hindi pa siya cook. Di ba dapat imimix yung powder?
Hindi ba natin i-mix?
O gayahin mo lang yung sisiw. Maan.
Saan yung sisiw?
Sila ah.
Asan ba yung sisiw?
Ayan o, oh, sisiw.
Ano ba itsura niya?
Go, drink.
<laughs> So, nakaganyan.
Ah, Kaya ni ate.
Annyeong sa'yo.
Ayan.
Annyeong.
Annyeong.
Wala akong dick.
Ano to?
Oppa.
Opa. Ang apa? Tatay.
Tatapusin lang po yung ating ano, para po
Ah.
Ah, so, so, may timer.
maluto na. Yes po.
Kuya, pakibasa nga yung number. Step one.
You choose.
You choose.
You choose.
Ay!
<laughs> Taray!
Tara!
Taray ni Kuya. Ah, number two. Alam mo, tapos na yun, no?
You, you pay, sabi niya.
You, you pay later.
Uh, cooking.
Yeah.
Hindi ba pwedeng haluin to, kuya?
Pwede naman po, ma'am. Yan po.
Ito nga, yan nasa number four. Use your finger.
O ikaw, ano, para pag makuryente, ikaw makuryente, hindi ako.
Yan. Hindi po, hindi tayo
Shota, may design, hindi pa rin marunong magluto.
Ano po?
Na, na, shota.
Mm, bango.
Hindi itlog yung may scramble.
Hindi, imimix nga natin. Ayan. Ah, tikman mo.
Ano yun na?
okay na yan.
Oo, ako hindi mo binaligtad.
So, three days po kami dito sa Korea. <laughs> Three days, two nights.
Walang maniniwala sa'yo. Lalo na.
So, ganito pala kalamig ngayon sa Korea, no?
Pati Pinas din po mga meron
So, ito po ang nagbayad ng ticket namin. For three days and two nights.
Yung tabi nila to.
Hi guys!
So, sa mga gusto po dyan magpa-book, booking po.
Japanese Korean store. Tapos may
Iba pong booking ang ginagawa niya.
Sa gusto pong magpa-booking dyan.
So actually, ang in-order lang po namin, share po kami dun sa ramen na tubig.
Tubig lang talaga.
<laughs> Di ba, La? In order, share tayo dyan, tapos tubig lang.
Uy, la!
Pinakancel na ni Vicky.
Minsan naman yung bonding naman natin, pedicure.
Alam mo, pwede.
Kadiri na yung duko ko. Lang talaga, yung wings lang na ano.
Dadalhin ko na lang po yan.
Akala ko ito lang yung part. Oh.
Ay ma'am, may add-ons po tayo kasi na
Ah.
Kuya ha, sumusobra ka na.
Kuya, pwede makahingi ng tissue?
75 pesos naman po dyan. Yes po ma'am, okay po.
Punas pala, sorry.
Sir, meron po po ma'am.
Basa rin to, ah, man.
Una.
So, ang tawag dito sa in-order namin is nilabas.
Nilabas ang chicken.
Puta, nag-isip ako, bakit nilabas
Ako din. Parang Uy, alam, sabi ko na nga ba, naka-scope.
Oo.
Wala nga eh.
Wala na.
Hindi na siya cactus.
Tinatakwil ka na namin bilang isang cactus.
Ah, cactus is always ano nga, di ba? Once a cactus is always be a cactus.
Hindi na.
Huwag ka mag-explain.
Traidor ka.
Balikan na lang.
Tiwalag ka na.
Ay, lalong ano, saglit.
Wait lang po. Wait lang po.
Huwag ka mag-explain.
Baka na, mukbang.
So, next po is cup, half cup. One cup.
Hoy, one cup na yan.
<laughs> Half lang sa akin yan.
Ha?
Hati tayo.
Half nga lang sa akin eh. Hmm?
Hati tayo sa rice.
Wow, hindi mo pa ito maubos?
Hindi, may noodles.
Di ba kung sino yung payat, siya pa yung nagda-diet.
Ako, ako. Half lang ako.
Ayun nun, makaka...
Pucha, half, half. Di dalawa.
Ayan oh.
Eh, paano kaya kung isang buong ganyan, bigay niyo na lang?
So, yan. Pa-order-order ka pa ng Angry Bird. <laughs> Angry Chicken. So, gaano kaanghang?
Ang putang ina.
Hmm, crispy.
Hindi, hindi naman maanghang.
Seryoso? Nandadamay.
Mm. Sakto lang flavor.
ano, okay?
Maan, maanghang?
Hindi maanghang.
May anghang.
So, guys, nandito kami kasi magmumukbang kami.
Hindi maanghang.
Hindi yan totoo siya lang. 12 pieces.
So, ayan. Ubos na, guys.
12.
Naubos ni Vicky yung napakaanghang. Isa na lang natira. One four, one half.
Mas mura yung bok.
Pinakamalinis na plato <laughs> kay Lala. Ano, alam mo may
Hindi ako sanay kasi na ano, ng madumi yung plato.
Pinakamarami nakain.
may pamahiin daw yung mga ganyan eh.
Oo, wag ka magtitira ng butil kasi kawawa daw yung mga magsasaka.
Ah, sige, dila, dilaan ko na lang.
Magta...
German to, German tea.
Parang, parang ubusin mo yan pa, kasi maraming nagugutom. Bakit pag inubos ko ba yun, mabubusog sila?
Hindi, sa magsasaka. Sa magsasaka.
Lala. Ayan.
Video?
Hindi.
Ay, puta ka!
So, hindi pa talaga sila busog. Ayan, oh.
Wala po kaming kabusugan.
Walang kabusugan. Continue ang mukbang.
Walang tumayo. Sira ulo.
Tamad lang talaga siya.
Tigilan mo naman ang kaka-video mo. Paano kami kakain nito?
Para nga, para mahiya kayo, yung sobra akin. <laughs>
Order ka na lang.
Hindi, hindi busog talaga ako. Two rice nga eh, di ba?
Tanda mo ah, kumain na daw siya. Pag yan dumutlot dito mamaya, handa ka sa akin. Ayan, tayo sa'yo.
Ay,
Dahil dyan, kako yung sa'yo.
Ano to?
Cheesecake.
Y- yung kapag katapos mo reglahin.
Ang baboy mo!
Hindi man lang ketchup. Wait lang talaga.
Ah, kasi strawberry.
Oo.
Sa pato.
Eh, ito, ito, maan. Ano to?
Ah.
Poopy.
Chocolate.
Hindi.
Ito yung sugat, yung natu- natusta na yung ano, natuyo yung ano, sugat.
Ano to? Gag.
Yung sa tuhod, di ba? Kapag
Kugan.
Grabe.
Kugan.
Ano yun?
Kugan, tawag doon.
Nahalo, nahalo na nga ba yung honey?
Wow, ang sosyal naman, hindi alam ang kugan.
Nahalo na yun, honey?
Hindi pa. Ay, oo, nahalo na yung honey pa.
Kalimutan ko sabihin.
Ano kugan?
Kug kugan. <laughs> Yung kapag natuyo na yung sugat, kugan.
Kasi tawag sa amin noon, scabs.
Escar. Escar.
Ang sosyal. Ang sosyal.
Di ba scar?
No, scar kasi yung peklat in
Scar.
Ah, okay.
Tagalog.
Hindi, scar yon.
No, scabs. Yung nagpa...
Spell. Spell.
S-C-A-B-S.
Oh, okay.
Scabs. Di ba, Maan?
Mm.
Totong, yung nagtut... Ay, yung nagtututong.
Nagtutukod.
Ay, hindi sa amin kasi kunyari nag, ma- yung magaling na yung pwede nang tanggalin, tutuklapin mo, kugan.
Sa amin kasi scabs.
Yun.
I don't know kung anong place where where did my lolo got it that word.
Where...
Tugan.
Kugan.
Kugan?
Kugan. Kugan.
Tagalog ba yun? Tagalog ba yun? Tagalog yun?
Oo.
Feeling ko hindi.
Kugan.
Invento lang si Bakit.
Hindi totoo.
Alam mo, ito si Vhanjie, pinarinig.
Di ba peklat ka?
Oo, peklat nga dapat eh.
O ano?
Hindi, peklat is...
Ay, ayan. Truth or consequence?
Si Maan?
Si Paano sasagot na nga eh.
Ah, maan.
Oo.
Ano tana? Sabi, sabi mo ano, consequence.
Naku muna yung time. Gusto, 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 gusto niya sagutin.
Ano to consequence?
Maan.
Paano to consequence?
Seryosong tanong, girls talk. Wala naman, wala naman nakakarinig dito eh.
Huwag mo lagay ang mukha ko dyan.
Gago ka, nagkakadala mo na ako sa kakadal.
Maan, ilan, ilan taon ka na?
Ay, ginagalang ako ng mga player ko. Umayos ka.
Oh, oh, dito, dito tayo sa hindi ginagalang.
Nagtuturo ako, umayos ka.
Ginagalang ako ng asawa ko.
Oh, Vicky.
Eto, hindi yan ginagalang. Sumagot ka!
Vicky, sumagot ka. Ilang itlog yung nabasag mo?
Wala, hindi.
Na-try mo? Na-try mo na.
O, i-flip mo na yung camera.
Ilang ano ba yun?
Ikaw, ilang ka?
Ilang shot, ilang ano yun? Take. Isang take lang yun.
Isang, isang itlog.
Yung itlog.
Shoot ako, isang take lang yun.
Ah, oo.
Wala namang maraming
Mahal na ng itlog ngayon, 15 pesos na.
Uy, grabe ka maka 15.
15 na sa amin.
Oo.
Sampu lang.
Eh, 15 nga sa amin.
Mahal naman nun.
May 9, may 8.
Organic?
Itlog ng ostrich.
Itlog ng may-ari.
May buhok-buhok pa.
Ah, baboy mo.
Nababa na tayo dito.
Siguro sabi nung sabi nila, ang ina magsasara na, nandito pa itong maingay na to.
Scam na yung mga literal.
Yan, babastos ng mga to ah. Merkado ka na dito, Vhanjie. Akala siguro mamasan ka. Pero ikaw,
Nap- napapadami inom ni Maan.
Ano mga mas ang bugaw?
Uy, Vhanjie, ikaw hindi ka sinas hindi mo pa sinasagot yung tanong.
Alin?
Ikaw ang hindi sumasagot ng tanong. Nag-aano ka ba?
Alin?
Oh.
Oh, cheers, cheers!
Oh, yun.
Para may activity naman.
Ayan, ayan.
Ay, puta!